Araw nga pala ng sahod, kaya deserve ko tong mga to. Yo! Annyeonghaseyo! Payday nga pala ngayon. Ito na nga yata ang isa sa pinakamasayang araw ng mga O F W na katulad ko. Dumating na nga din pala yung mga in-order ko sa online. Pero mamaya ko na yan bubuksan. Pupunta muna kasi ako ng mart. Bibili kasi ako ng butter. Ginagamit ko kasi yun sa umaga kapag nagsisinangag ako. Isa nga talaga sa pinakagusto ko sa lugar namin ay ang napakalapit namin dito sa mart. Kaya kung may bibilhin ako, okay lang kahit magpabalik-balik. Yung iba kasi bultuhan na kung mamili dito. Once a week lang kasi masyado silang malayo. Sa sunod gagawa ko ng vlog. Ililibot ko kayo dito sa mart. Lahat na din kasi ng kailangan mo nandito na. Kaya naman di mo na talagang kailangan lumayo pa. Eh di meow. Pagkatapos ko nga bumili ay umuwi na agad ako ng bahay. Tuwing sahod kasi, ayun na din yung araw kung kailan kami nagkukwentahan ng mga napamili namin sa loob ng isang buwan. Tapos, ayun na yung paghahati-hatian namin. Sa mga di nga pala nakakaalam, tatlo nga pala kami sa bahay. At iba't ibang lahi pa kami. Bilang nakakatanda, aray ko naman. Ako ang naglilista lahat ng mga pinapamili namin. Mga binibili sa palengke, binibili sa mart, at saka yung mga ino-order namin sa online. Kung makikita nyo nga sa listahan, andyan yung pangalan namin, kung magkano yung napamili namin, at saka kung kailan binili. Hindi ko na isinasama kung ano yung item. Tiwala na lang sa isa't isa. Sana all may tiwala. Tapos kukwentahin naman namin kung magkano yung napamili ng bawat isa. Then ipagpa-plus plus ulit namin yon. Then yung makukuha namin accumulated value, yun yung paghahati-hatian namin.
Panis ka sa accumulated value.
At ang babayadan nga ng bawat isa sa amin ngayong buwan ay nasa eighty-five thousand won or nasa three thousand seven hundred pesos sa pera natin.
Ten.
Tapos last month naman nasa ninety-nine thousand won or nasa four thousand two hundred pesos. Masyado nga mababa yan kasi normally dito sa bahay mga nasa four thousand to five thousand pesos yung nagagastos ng bawat isa sa amin sa pagkain. Hatian lang namin yun sa pagkain dito sa bahay ah. Tapos bukod na yung mga kung anong gusto mo na personal, mga damit, toiletries, pang skincare, at yung mga budol at deserve ko to moments. Wala naman kaming binabayaran dito sa bahay na tubig, kuryente, gas, wifi, lahat naman yon sagot ng company. At nung nalaman nga nila na nagluluto ako tuwing umaga, dinadamihan nila yung order ng kanin para makapag-uwi kami dito sa bahay. Kaya laking tipid din talaga sa amin yun. So ayun nga, kung gumagastos ako ng four thousand dito sa bahay nun sa pagkain pa lang namin, sasabihin ko na din yung iba kong expenses dito para malaman nyo din at magka-idea din kayo.
Ang
Pinakamalaki kong other expenses is pagkain pa din. Ito guys ha, bibigyan ko lang kayo ng idea. More on personal naman to kaya pwedeng magkakaiba tayo. Yung sa food sharing nga namin is four thousand pesos. Tapos yung mga personal foods ko, yung talagang sa akin lang is nasa two thousand five hundred pesos. Tapos yung pang self at saka skincare ko naman, panis, nasa three thousand pesos. Nandiyan na yung vitamins, yung pang skincare talaga at saka yung pang pagupit. Tapos pang shopping, pambili ng kung ano-ano lang, mga nasa six thousand five hundred. Tapos syempre yung panggala, nasa eight thousand six hundred pesos. Kasama na yung food at saka transpo dyan. So halos pumapatak na nasa twenty-five thousand every month yung nagagastos ko dito sa South Korea.
Wala naman akong bisyo katulad ng alak, yosi at saka sugal. So sa tingin ko okay na yan.
Ang mahalaga, nag enjoy at hindi napupunta sa wala ang pinaghirapan. Ayun lang guys. Annyeong!